Hi guys! Gusto niyo ba ng maikling kwento? So ayun ngayon nga guys, ay i-share ko sa inyo ang kwento ng uh, Prinsesang Makulot at ni Gintong Toro. So ang nangyari kasi noong unang panahon, itong si uh, Prinsesang Makulot guys ay talagang may mabuting puso para doon sa kanyang mga nasasakupan dahil siya ay isang prinsesa at isang mahiwagang prinsesa na may alagang gintong toro, at ang gintong torong yun guys ay mahihalintulad lamang sa yung normal na baka. So yung baka na yun guys ay lagi niyang pinapakain doon sa damuhan. Tapos nag-i-enjoy siya sa mga tao kapag nakita niya. Yun nga po ay katulad ng Maria Makiling kwento. Kaya uh, ang ginawa niya, no, para siya si Maria Makiling, no, na talagang diwata siguro noong unang panahon. Ang ginawa ni um, Prinsesa Makulot guys ay uh, binibigyan niya ng uh, magandang kabuhayan yung mga tao doon. So ibig sabihin, nagbibigay siya ng swerte doon sa mga taong may mabuting puso. Ang lalawigang yun doon guys sa bayan ng Cuenca ay talagang ang mga tao ay mababait, may busilak na puso at may pagmamahal sa kalikasan at sa kanilang kapwa. Ngunit inabuso ng mga tao ang kabutihan ng prinsesa, maging ano naman, swapang or ganon. Baka inabuso ng mga tada, tao doon ang kalikasan. Kaya ang nangyari guys, etong si uh, Prinsesang Makulot ay nagalit. Dahil yung kanyang pagmamahal guys doon sa mga taong yun doon ay talagang inabuso. Nakalimutan nila ang pagiging mabuting tao. Kaya kada may hilingin, may hilingin yung mga tao ay hindi na ibinibigay ni Prinsesa Makulot dahil napapansin niyang hindi na kaaya-aya yung mga ginagawa ng mga tao doon. Ang nangyari ay umalis na si uh, Prinsesa Makulot kasama yung kanyang gintong toro. Hinanap ng mga tao doon kung nasaan na si Prinsesa Makulot kasi dati uh, siguro nagpapakita sa kanila yun si Prinsesa Makulot. Ngunit napansin naman siguro na ganun nga, nag-iba na yung ugali, kaya wala na. Kaya pala naging uh, alamat yun kasi nga may mga nangyaring uh, kababalaghan or hiwaga. Lumipas ng lumipas ang maraming taon, nung umalis na si Prinsesa Mahiwaga, hindi na nila nakita as in.
Tapos, uh, si pakita ulit si Gintong Toro guys. So ikinatuwa ng mga tao na nakita nila si Gintong Toro. Kasi nakahiligan nila noong unang panahon na kapag nakakita sila ng Gintong Toro ay talagang sinuswerte sila. Ngunit kabaliktaran ang nangyari. Nagkaroon ng kalamidad, nagkaroon ng tagutom, nagkaroon ng uh, kamalasan sa kanilang lalawigan. Kaya inisip nila na ito ay salot na ni Prinsesa, Prinsesang Makulot. Dahil hindi natin, uh, hindi natin, um, anong tawag nito guys, may term, hindi natin pinahalagahan yung mga ginawa niyang kabutihan noong unang panahon. Kaya tayo ngayon ay nag-aani ng kamalasan. Dahil hindi naman natin kasi uh, inayos kung ano man yung kabutihang uh, idinulot ni Prinsesa. So ang nangyari, nagkaroon ng tagutom dahil nakita nila yung Gintong Toro. Um, ang pinaka ano din doon siguro, uh, nagkaroon sila ng lesson, no, sa buhay nila dahil naisip nila naging uh, sakim sila, naging gahaman sila sa kalikasan, naging mapangahas, naging karumal-dumal ang kanilang pag-ugali. Hindi na yun sila yung mga taong dating may mabuting puso. So ayun, nagkaroon ng baha, landslide, grabe. Tapos kung ano-ano pang mga sakuna ang nangyari. So minabuti nilang magdasal. Nagba- nagdasal sila na nagdasal ng taimtim at nangako sila na magbabalik sila, magbabalik loob sila, magiging mabuti na sila sa kanilang kapwa at hindi na nila uh, hindi na nila aabusuhin yung kalikasan. Basta mahinto na lang yung uh, kalamidad na nangyari sa buhay nila. Ayun, nagdasal sila, nagdasal sa kanilang mga anito. May nangya, uh, may nababasa kasi ako noon sa mga ano, kwento na yung unang mga pan- nung unang panahon kapag may mga kalamidad, katulad na lang ng pandemic or ano, uh, nagdadasal sila ng taimtim, tapos nag-ano sila ng mga kamangyan, ganyan-ganyan, tapos nangangako, nangangako sila na magiging mabuti na sila sa kalikasan, hindi nila aabusuhin. Nagsusunog sila ng mga, uh, kumbaga nag-aalay sila ng hayop, ganon, mga pagkain, ganon, para maibalik yung magandang ugnayan ng mahiwagang mga diwata. Kasi guys, ang mga diwata ay talagang hindi biro yan sila.
Hindi mo pwedeng pagsamantalahan yung kanilang kakayahan. Hindi mo pwedeng pagsamantalahan yung kabaitan nila dahil kapag pinagsamantalahan mo yung kabaitan na binibigay nila sa inyo, sa atin, ay talagang magkakaroon ng sakuna. So, hindi ka pagpapalain. Ganun lang yun, guys. Diba? So, ang nangyari nga ay naging alamat sa matagal na panahon yung kwentong yun. So, ang gandang pakinggan ng mga alamat ng ganyan, guys, no? Katulad ng Maring Makiling, dahil may kapupulutan tayo ng aral. So, ibig sabihin, may connection yung tao sa kalikasan. Yun, dapat tayong mga tao, guys, ay kailangan natin mahalin yung kalikasan. Dahil kapag inabuso natin yun, tayo din ang mag-aani. Diba? Katulad ngayon, mga nangyayaring baha, guys, hindi yan kasala, hindi yan, ah, kagagawa ni Lord or sino pa man. Dahil yan sa atin, kapabayaan natin. Gahaman tayo. Gahaman tayo sa kalikasan. Wala ganun. Mina ng mina. Howling ng howling. Diba? Ngayon nga, guys, baha sa Canumay. Bakit? Kasi yung mga ano, ah, anong tawag ito? Naghahowling-howling sila mal- malapit sa sapa. So, ang nangyari, wala nang makakapag ano, ah, hindi na, anong tawag nito? Basta, ganun nangyari, baha to the max na. Tapos, yung mga buhangin, si pag-anuhan na kasi hukay ng hukay. So, wala nang makakapag, ah, ano, kaya direkta na yung tubig dagat sa lungsod. Kasi nga, yung doon sa mga dagat, sa malapit sa dagat, kinukuha nila yung mga buhangin. Tapos malapit sa sapa, kuha ng buhangin. Ano nangyari? Nganga. Tapos, mga ano nangyari ngayon? Ah, mga punong kahoy, di ba? Putol ng putol. Ano nangyari? Nganga. Kaya manghal, kaya nga mahalin ang kalikasan. Kaya nga merong mga ganyang alamat, guys, na ah, mas magandang i-share yung mga ganyang mga alamat kasi nga patungkol sa kalikasan at sa tao, diba? So yun lang, guys. Thank you. Sana may napu- ah, napulot tayong aral, no? Thank you. Hanggang sa ulitin.